Good evening mga bay, nandito ako ngayon naghahanap ng files na maaari kong magamit sa work. Tinignan ko ng maayos isa-isa yung kada page at bigla kong naalala na dito ko pala nilagay yung mga awards ko dati sa school nung grade eleven at twelve ako. At hanggang sa kinuha ko na nga ang laman ng bag. At ito pala yung bumungad sa akin nung pagbukas ko. Ito yung laman ng portfolio ko. Ang mga achievements at awards ko nung elementary hanggang high school. Yan, naka with honors ako. Parati akong nasa top. Simula yung academic journey ko nung grade five ako. Ito pala yung graduation pic namin, batch twenty sixteen twenty seventeen. Ito naman yung sa recognition day, grade six. Graduation at recognition day namin yan that time. Ito naman yung graduation pic ko, yung solo pic ko. Ang cute ko pa niyan, ang liit ko pa tignan. Ito naman yung exciting part, ang pag-receive ng diploma. Ito naman yung student handbook ko. Ito naman yung first time na nakasali ako sa with honors. Grade eight ako nung time na yan. Marami-rami rin pala yung nakasali sa with honors na yan. Umabot ng halos mga nasa forty plus yung with honors sa section pa lang namin. Ito naman yung seventh completion ceremony nung grade ten kami. Nakasulat yan ang magaganap during the event. Nakasulat pala dyan yung name ng student na makaka-receive ng award from section A to Z. Ang section ko pala ay ang Babbage. Yung section ko pala from grade seven to grade ten ay puro B. Grade seven Benevolence, grade se-, grade eight Barley, grade nine Beryl, at grade ten Babbage. Nakasulat din pala yung completion songs namin na A Million Dreams and Mapa. Ang sunod pala is yung Recognition Day. Nakasulat yan yung mga pangalan ng mga estudyanteng kabilang sa nakakuha ng awards. Ako yung tipo na kahit simpleng bagay ay binibigyan ko ng halaga, binibigyan ko ng sentimental value. Lalo na kung tungkol sa pag-aaral, tinatago ko talaga lahat-lahat, lahat ng mga awards na meron ako sa bag na ito. Kahit na invitation kagaya nito, pinahahalagahan ko talaga lahat ng bagay na binibigay sa akin katulad nitong mga invitation letter na to. Lalong-lalo na yung mga awards ko, tinatago ko talaga dito sa bag ko na to kasi lahat ng ito ay mahalaga sa akin.
Sa tuwing nakikita ko ang mga award na ito, sumasaya ako. Lalong-lalo na yung mga awards ko nung senior high ako kasi memorable talaga yung senior high life ko. Nakabuo ko ng iba't ibang friends mula sa iba't ibang section, lalong-lalo na sa section ko. Ako pala yung naging top one sa section namin. Ito pala yung ilan sa mga awards na nakuha ko nung grade eleven at grade twelve ako. Wala akong nakakasali sa Academic Excellence Award. Ako yung naging top one sa section namin nung grade eleven at grade twelve ako. Ito pala yung ilan sa mga awards ko. At lahat ng yan ay mahalaga sa akin, lalong-lalo na yung medal na yan. Iilan lang yan sa mga nakuha kong awards. Kaya itinatago-tago ko. Ito naman yung graduation pic ko. Give a little extra, always doing better sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay. Yun lang mga bay. Good night at God bless sa ating lahat.